So yan mga koys, nandito na kami sa bahay nila Kevin dito sa ano, sa dagat, sa baybay. Tawagin sa amin. Simple lang yung pamumuhay nila Kevin na to mga koys. Papasok kasi ng paaralan to eh. 11:30 yata yung pasok niya daw. Kaya umuwi na kami. Kasi ano na din naman, high tide na din naman. Siguro mamaya, yung isa naman yung sama namin, yung si Loverboy. So papakita ko mga koys kung gaano karami yung nakuha namin kaninang mga shell mga koys. So, papakita ko muna mga koys yung ano, yung lutuan namin, yan, namin nila Kevin dito, ayan.
Tas down din.
Ganyan din sa amin mga koys. Paraan dito, wala, di uso dito yung ano, yung mga gasol-gasol, yung ano siguro may mga gasol, yung mga mayaman na ano, mga nakatira. Pero kakatulad namin na mamahirap lang, nagtitiis na kami sa mga ganito, gatong lang, yan. Kahoy. Yan. Kapatid ni Kevin mga koys, kapatid. Ito, bahay nila. Ano ba to? Ay, kwarto ninyo na, Kev. Kev, kwarto ninyo. Ha? Ha?
Bayan.
Tambayan? Ah, tambayan. Tambayan pala nila Kevin, ni, ano, nila Kevin. So dito siguro, ito siguro yung bahay nila. Mga koys, yung, yung nga, ito nga. Ayun o. Yan. Yan ang bahay nila Kevin, mga koys. So, simpleng pamumuhay lang talaga ang meron sila dito sa dagat. Ayan o. Dagat na yan mga koys, dagat. Simpleng pamumuhay lang talaga. So dito lang namin lutuin sa kanila mga koys, yung ano, yung shell. Pasok tayo sa loob.
Gago mo ko.
Sa ring shell lang nakuha mga koys oh. Sabi mo kayo na. Iyo, butangan hugasan na yun.
Gago. Punta ko na.
Oh, ito mga shell. Oh, ito yung kay Kevin, mga talaba. Ayan, talaba. Yung ganitong uri na shell, yung sa medyo maputik na parte. Kung mababaw yung tubig, makikita mo itong klaseng shell mga koys. Ayan, ito yung kay ano, yung kay Chinito. Meron din siyang ganito. Ayan, iba-ibang klase din mga koys na nakuha niya. Ayan, ito yung sa ugat, yung sa mangrove nakuha niya kanina.
Mga baw.
Ayan. Alright mga koys, so umuwi muna ako no sa bahay at kumuha lang po ng mga gagamitin namin sa pagluluto mga koys. So dito kasi kami kakain sa bahay nila Kevin. At ngayon ay kasalukuyan pong nag-ihiwa po si Chinitong Moreno ng mga ingredients. Ano nga mga ingredients natin dyan, Chinitong Moreno?
Bawang, luya, sibuyas.
Tapos ka nang mag ano, ng bawang, no? Tapos na mga koys.
Sunod yung ano, luya, luya.
Ano sunod? Luya.
Sunod.
Sibuyas.
Sibuyas. Ano ba yung luto mo dyan? Ikaw titira?
Hindi, yung si Kevin yung magaling dito daw eh. Sabi niya, subukan niya daw magluto eh.
Ah, si Kevin, siya pala. Ah, okay.
Yan na siya nagluluto na si Kevin.
Ah, si Kevin ay magluluto.
Luto na sa Bunso, mga koys.
Ikaw na lang yung ano, assistant.
Wala yung assistant mga koys.
<laughs> Ano, sige, kayo na magluto kasi ano naman ako, magbabalag ako lang yung hawak ng video ng kamera.
Ilan takal da?
Sasaing si ano mga koys. Si Bunso. Ayun o, nakasalang na yung talaba mga koys. Tingnan natin. Eh. Simpleng pamumuhay lang mga koys, yan o. Talaba. Simple lang, nilaga lang. Laga, okay na yan. Nisawsawan naman mga koys. Mamaya, food trip kami. Mukbang. <laughs> Mukbang shell. Ah, ito pala mga koys, oh, may shell dito oh. Ito yung shell sa dagat naman mga koys.
Ilan na?
Ha?
Ano ra?
Hindi.
Ano?
Ano na? Maganda nga yun kung sunog. Sarap.
Ganda. Ganda.
Sarap nga kung ano eh. Sunog. Ano yun? Ano ito mga koys? Agis, kung tawagin sa amin dito, agis.
What one day?
Dito naman ito makuha sa dagat mga koys. So iba-vlog din natin yan pag may makita tayo ditong kumukuha ng agis dito sa dagat. Yun pala yung ano, yung kuya ni Bunso. Si <laughs> Kirby. Shout out Kirby.
Hi, welcome to my house.
<laughs> Ano? <laughs> Ano inaayos mo dyan?
So, ayos akong motor ay. Tumba ko kanina, ginulo.
<laughs> Nasira to kasi mga koys yung ano, yung brake ito.
Yawa.
<laughs>
Sa sobrang bilis ay, natanggal yung preno. Ano lang yan?
Sobrang bilis na natanggal yung preno, yung disgrasya sa buti na lang at wala siyang sugat-sugat mga koys. Nadali daw siya kanina.
Kawawa yung reader sa akin. Inubusan ng gasolina.
<laughs> Hindi makabol.
Hindi makahabol. Binigyan ko ng partida ay.
Wow! Ilan ba yung takbo mo kanina?
120.
<laughs> Ay, itong klaseng motor, 120.
Liko pa lang yon.
<laughs> Sa ganitong motor mo, takbo ka ng 120? Grabe ba, lipad-lipad guro yun, oh. Kaya nagkatanggal pala yung ano, yung preno. Kasi mabilis yung takbo mo. Yan tuloy. Ano sa kanina mga koys, buti hindi. Sa lastro mo, wala?
Wala naman. Yung reader may lastro.
Wala naman. <laughs> Ay, gumagawa siya ng motor mga koys. Sira daw yung ano, yung brake.
Sa sobrang bilis, hindi na ano yung preno, hindi kinaya ng preno.
<laughs> Katanggal-tanggal eh, oh.
No? Yeah, kita niya, no? Almi-almi, Gangnam Style. Yun. <laughs>
Tanggal eh. Alright, so tapos na yung talaba, lagain mga koys at ano yan, ano yung sunod? Ah, shell, no, shell pa rin, no? Pareho naman shell, lahat naman shell. <laughs> Ay, nagisa na rin, gigisahin muna mga koys yung ano, yung mga shell. Gigisahin muna mga koys. Yeah.
Mukhang doon.
Ang aming chef, si Bunso. Bunso Kevin.
Meron na ito,
Oh my God!
Yan, tubig.
Ano ba ba sabaw? Marami rin ito.
Paano ka matutong magluto, ano, Bunso? Ha?
Super eh.
Paano ka matuto magluto? Sino yung nagturo sa iyo magluto?
Wala, mga magulang ko lang naman.
Mga magulang mo lang naman. Mabuti pa nga ganyang ano, ganyang edad mga koys, katulad kay Bunso, marunong na talagang maghanap buhay, magluto, maghanap ng ulam. And huwaran anak.
Bomba na.
Si Bunso, huwaran anak. Yan. May pasok pa to mga koys, 11:30. So yan, oh, yung talaba, binuksan na yan, oh. Luto na. Luto na to. Yan, luto. Talaba. Ayan, mga talaba mga koys. Okay na yung talaba. Mamaya, mukbang kami mga koys. Kakain kami dito sa Akila Kevin.
Ang mukha na.
Yan, so hintay muna tayo mga koys, no? Pag ano, pagluto na. Alright. Sunod, asin.
Ito ko mas magkaya.
Sobra naman, dami naman asin.
Ganahan ka sa asin ah.
Pampalasa mga koys. Yan. Baka naman. <laughs> Ajinomoto. <laughs> Ajinomoto, baka naman. Alright.
Patay ka.
Yan, walang gasol-gasol mga koys. Ano lang? Gatong lang. Ito lang, kahoy lang gamit. Yan yung uso dito sa probinsya eh. Kahit amin nga, yan yung ginagamit namin pagluluto. Takpan muna natin. Yan, pagluto na. Okay na. Ay, may sunod pa ba? Wala na? Ay, ano pala, sinaing pala mga koys. Kanin na lang. Ano?
Alright. Hintay na lang tayo mga koys pag luto na at plaster na tayo dun sa ating kubo-kubo. Ayan. Ha? Ayan. Yun nga mga koys, natapos din yung pagluluto ng mga talaba, mga shell na nakuha namin dun sa river mga koys, sa suba, kung tawagin namin dito. So, na-prepare na rin mga koys na-prepare na rin ni Chinitong Moreno yung aming kakainin na pagsasaluhan namin ngayon mga koys. Ayan o. Ayan, may suka. Suka, ayan. At talaba, kanin. Mukbang kami mga koys. <laughs> Ayan o, dito kami sa ano, mga koys, sa dagat malapit. Kasi dito lang yung bahay nila ano eh, nila Bunso TV. Kaya maganda kumain dito kasi masarap yung hangin at masarap din yung kakainin namin mga koys. So siyempre bago muna ang lahat ay mag-alay muna din kami ng dasal mga koys. Pasalamat din sa taas kay Lord sa biyaya na binigay rin niya sa amin ngayong araw. <clears throat> Alright mga koys. So bago muna kami kakain mga koys ay siyempre dasal muna kami. Lord, salamat po sa biyaya na binigay mo sa amin ngayon. Salamat Lord sa pagkain na nakain sa harapan namin ngayon. Salamat din po Lord sa mga taong nakasuporta at nakapaligid sa amin. Lalong-lalo na po ang mga pamilya. At ingatan niyo po kami sa araw-araw namin na gawain. Bigyan niyo po kami ng lakas ng loob para sa ipagpatuloy po namin ang aming mga nasimulan. In Jesus' name we pray. Amen. In Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Okay.
Buga na!
Kain na mga koys.
Yo mga koys, ala koys, kain na koys.
Na!
Kain mga koys.
Tara mga koys, kain na mga koys.
Kain. Saan bye? Kain!
Part, part.
Kain na mga koys. Sarap mga koys.
Wala ba? No,
Pambot ko?
sabaw. Sabaw na.
Pambot, ano ba?
Ayun, tol.
Pambot na, pambot na.
Kain tayo mga koys. Sarap.
Ito pa ito, mga sama na.
Ganda, kita nyo.
Yan na,
Hindi, sabaw. Hindi, may sandok.
Sandukong ka? Saan ka pre?
yan.
Ano?
Sabaw mga koys.
5 minutes ang na eh. Kaya, lamesa na. Ngayon pa.
Ito yung nahuli kanina mga koys ni ano, si Nito.
Taba mga koys oh.
Kalabat. Ano ba yan? Ano ba ito? Ano? Sarap pala ito.
Namin mo na. Ito panig ako na eh.
Ang sarap pala nito mga koys, oh. Sarap. Malinamnam pala yung lasa nito mga koys. Malinamnam. Itong shell.
Hindi bakal.
Ha?
Bakal.
Yun, narapas ang nobra. Nagkaroon sa ano. Yan, napakita ng gilid.
Damo gusto ko na. Ang bakit sa puno?
Kain tayo mga koys.
Ano? <laughs>
Sarap mga koys oh.
May wifi na sa tanan siya.
May ito sa maan. Ang dapat aman kaya sa kaliwan.
Ano yun? Yung ito, Mark. Yan, focus sa yun.
Yun, ano yung tingingan ko. Maliso dahil. Kasi ko mga nakato, nakatamad ako.
Kaya, <laughs> Mas, pati po.
Diba, araw na ba? Buat pa.
Ano, buhat ko na. Oh.
Boleh ba no? Buat ba? Sabi. Sarap talaga mga koys.
Huwag, suwad. Diyan na, dalawa. Thank you. <laughs> Busin nyo yan. <laughs> Ako, tapos na ako mga koys. Sila na lang yung ano, yung kakain.
Mga koys.
Ubos! <laughs>
Sarap, sarap. Ubos ang kanin.
Ubos ah!
Only rice.
<laughs> Ano, sa manginasal, no? Manginasal. Rice pa nga! <laughs> Order ka doon, rice! Rice! <laughs> Rice! <laughs>
Kanin!
Kanin mo, kanin. Wala nang kanin, oh. <laughs> Boss. Sarap pa naman kasi kung
Hey, dara
may natira doon para sa ano, sa mga ano doon sa yun oh.
Oh.
May mga ano, kapatid ni Kevin.
Guys, mga liligpit na kami guys. Mga koys.
Tapos na. Ito yung ano namin mga koys, panghimagas.
Pag-imaga.
Buko. Panghimagas namin. Marami kasi ditong ayun oh, marami ditong nyog. Puno ng nyog mga koys. Kila Kevin. Kaya ito yung magiging dessert. <laughs> Ito muna, test muna kami sa ano. Ganito, ganito muna. Wala pa kasi kaming sinasahod sa YouTube mga koys. Ubos.